Paano maiwasan na hindi mapuno ang ating email? Baka kasi pag napupuno yan, hindi na po tayo makaka-receive ng email dahil puno na po. Para maiwasan po natin na hindi mapupuno, punta lang po tayo dito sa ating Facebook. Pindutin niyo yung tatlong guhit. Tapos dito, pindutin niyo settings and privacy. Pindutin niyo settings. Tapos hanapin niyo dito yung notifications. Pindutin niyo lang. Pindutin niyo yung email. Yan. I-off nyo po ang karamihan dito para hindi po mapupuno yung email nyo. Kasi lahat po yan mapupunta po sa email nyo. O doon po papasok sa email nyo kapag nagkakaroon ng notification ng birthdays, groups, tags, reminders. Kung gusto nyo po, i-off nyo po yan lahat para hindi na po basta-basta mapupuno ang ating mga email at makakatanggap pa po tayo ng mga importanteng email na dumadating sa atin. Kasi ito, pag naka-on po kasi lahat yan, papasok po lahat yan doon sa email. Magdudubli po doon sa notification sa ating Facebook. Makakatanggap ka na sa Facebook, makakatanggap ka pa doon sa email. Kaya napupuno po ating email. Kaya dapat po i-off nyo itong mga to. O gusto nyo, may ititira kayo dyan, nasa inyo na po. Saan natin makikita yung number natin na ginagamit natin sa Facebook kapag ito ay ating makalimutan? Kapag makalimutan po natin kung anong number ang ginagamit natin sa ating Facebook at yung Google account natin, dito po natin makikita kapag nakalimutan natin kung anong number ang ginagamit natin dito sa ating Facebook. Napakadali lang po, yan ang ituturo ko po sa inyo sa mga hindi lang po nakakaalam. Punta tayo sa ating Facebook, pindutin tatlong guhit, pindutin yung settings icon, pindutin yung see more in account center. Tapos dito sa baba, pindutin nyo lang itong personal details. Dito po nakalagay yung contact info nyo, yung Google account nyo at saka yung number na ginagamit nyo sa Facebook nyo. Kapag kalimutan nyo, dito nyo po makikita yan. Kasi minsan nakalimutan natin kung ano ang ginagamit nating number sa ating Facebook. Minsan kasi nakalimutan natin yung number natin kung anong number yung ginagamit natin sa ating Facebook. Lalo-lalo na pag nagpalit-palit tayo ng cellphone. Minsan nakakalimutan natin. Dito lang po natin makikita. So yun lang po.
Paano ba lagyan ng music ang ating mga picture na pinupost sa ating Facebook o sa ating timeline sa Facebook? Una, punta tayo sa ating Facebook. Yan. What's on your mind? Photo. Halimbawa sa akin ito. Yan. Para malagyan natin ng music yan, pindutin nyo po itong edit sa taas. Yan. Tapos, dito sa taas, sign sa music, pindutin nyo. Ayan, dito mamimili na kayo kung anong music ang ilalagay nyo sa mga picture na gusto nyo i-post sa Facebook o sa timeline nyo. Halimbawa sa akin, ito.
Yan. Pag naselect mo na yan, okay na yan. Tapos, i-done na lang natin. Yan. Pagkatapos yan, i-done nyo lang. Yan. Tapos, ayan na, maglagay na kayo ng title. Kung anong title ang gusto nyo. So, ganun lang po kadali maglagay ng music sa ating mga picture na gusto nating ipopost dito sa ating timeline sa Facebook. Maraming salamat po sa panonood nyo at ingat po kayo. God bless po sa inyo.